Ay mga katropa! Magandang umaga. Yan. Tayo muna kasi sarado pa yung tindahan ko. Yung sa mga materyales, doon ako mag-aabang palagi. Sa matsamba. Yung mga tayo maaga-maaga pa eh. Pa nagbukas yung mga bilihan ng mga materyales. Doon ako mag-stay. Yung lake ko hindi ma, hindi ma, ano, hindi maikot. So, may ubo. Init kasi dito. November thirty na ngayon mga katropa. Bukas eh, December one na. Yan, balik tayo. Maya. Maya, punta doon. Uy! Uy! Agaw!
A few moments later.
Mga katropa, nakatid ako ng semento dito mga katropa. Bihira lang yung bahay dito mga katropa. Dito lang yung maraming bahay doon. Sa dinaanan ko walang kabay-bahay. Yan, bakal at saka semento. Eh, ano yung daan eh. Papasok pa doon, no? Hirap ng daanan. Pa, pataas. Kahapon din, dito din ako nag ano. Pero sa kabila, mas mataas yung kahapon. Dala ko tubo.
The next day.
May bahay dito na ano mga katropa, oh. Gala-gala.
Vlogger, oy, oy, kwarta-kwarta.
<laughs> Ayan oh, yo, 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 yung model oh. <laughs> Grabe. Sa dito sa ano, paradahan ko sa Seryo. Grabe oh. Kinarga ng truck. Mga siguro to, bambo.
Nagchat ko sa mamungat, chat ko tanan.
Ay, yun tayo, vlogger ka na eh.
<laughs> Eh, Ilonggo niyo oh. Ganda pala sa loob oh.
Ay, gawa kay vlog-vlog ya.
Nagkaloko-loko na.
<laughs> Ni model oh.
Ay, yun tayo, vlogger yaw.
Uh, model ya, Ilonggo ya. Taga Iloilo ya. Grabe yung lobo. Bango pa oh. Bagong pintura.
Vlogger na kaya? Vlogger ka mga masahero na kaya, kaon? Vlogger na kaya?
Ito na tayo sa loob. Ayan yung bahay kubo. Kinarga sa truck. Sana makakarga naman tayo. Ito. Yung nakarang araw, ito yung nakarga ko.
Kasama ko dito. Yan, two hundred thousand yung halaga. Yan ito. <laughs> one hundred thousand daw ito eh.
Vlogger ya.
Yan o. Yung gawa nito, may order na.
The next day.
Mga katropa, magandang hapon mga katropa. December one na ngayon. Hatid ako kanina na sa Bayang. Umuwi din ako sa bahay doon. Tiningnan ko. Disgrasya ako doon. Magilid yung sasakyan ko kasi may ano, may nakasalubong ako single na motor eh. Tapos gilid ako, ibato yung naanuhan ko sa kabila, yung side wheel. Eh, tumilapon ako. Buti di na ano, tuhod, tuhod lang yung na ano ko, sugatan. Wala nang iba. Magilid kasi yung tricycle ko eh. Wala nangyari sa tricycle ko. Grabe yung sipon natin, ubo.
The next day.
Mga katropa, magandang umaga. Yan, sarado pa yung ano natin dito, yung seryo. Yung ano, ano mga materyales, abangan. Eh, December two na ngayon mga katropa, foundation ngayon sa Tapon, foundation day. Ginagawa lang siguro doon. <coughs> May uniforme na sila. Parin sila mamaya. Nilagnat si Juan kagabi, ah, si Jana kagabi, sa ano, si Kaunya. Kahapon pa yung nahikawan eh. Aga na ang init to. Ubo ko, saka sipon. Grabe na to. <coughs> Nahirap ako sa guminawa. Walang init kasi. Malamig sa ano, madaling araw.
A few moments later.
Parid na naman tayo. Yan, parid yung tapon. Ito yung foundation sa tapon ngayon. Lorna. Yung asawa ko, hindi pa dumaan. Guba na ng cellphone roll, blurs na kayo.
The next day.
Ito yung dalawa dito ng tubig. Blurs. Wala, wala na kaming gripo. Ito may puno na to. Makakutin ko na yan pagka puno na yan.
December three na ngayon. Trangkaso ko mga katropa, nagpahilot ako sa dalawa. Kasi uh, foundation day kahapon sa Tapon. Busy yung taga-Tapon, magpahilot sana ako sa kapitbahay namin, namin yung tagahilot talaga. Tagahilot ko talaga. Kami ni Jhoan andun lang sa bahay. Hindi lumabas. Lakas ng disco kagabi. Si Jana rin nahawaan ko sa ubot sipon. Trangkaso ko, pero nagpalayo naman ako. Pero magpabuhat kasi sa akin eh. Kaya siguro nahawaan. Yun, binilan ko ng Vicks kanina. Pinainom ko ng gamot sa ubot sipon. Maligo daw sila dito. Dito na kami naligo nung, nung araw.
Perfect!
Huwag ka na po dyan, ako na sana ah.
Asa ni pa?
Ah?
Ano ba?
Ako na sana. Kay mal maligo na. Una, una ka kaligo ya dun yun. Maligo daw sila eh.